Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Alam mo, Angela, Pops J, wala.
Wala.
Walang naniwalang lulusob yung mga Hapon. Kung titingnan yung mapa, sige, yan, four thousand miles sa dagat Pasipiko, mga kapatid. Ang kailangan tawirin at dagdag pa, ayon sa kanilang intelligence, ay mas target daw ang area na ngayon ay kung nasa ng Singapore at Indochina. Kaya pagising sa umaga, isang madugong sorpresa ang gumising sa libo-libong Amerikanong sundalo sa base militar. Sa kalangitan, ginulantang sila ng daan-daang fighter planes na nagpaulan ng mga bomba at bala. Ang resulta, wasak ang dalawampung barko, tatlong daang eroplano at patay ang mahigit two thousand four hundred na sundalo at sibilyan. Ito na ang makasaysayang paglusob sa Pearl Harbor Naval Base sa Hawaii. At nangyari yan sa petsa na Nov- December eight, nineteen forty-one sa Pilipinas, ano? seven sa kanila. At kung noong una, eh, nagdadalawang isip pa ang Amerika na makipagrambulan sa World War Two, ang Pearl Harbor ang mabilis na kumumbinsi sa kanila. A day which will live in infamy ang tawag dyan ni Pangulong Franklin Roosevelt. Pero sampung oras lang ang pagkatapos ng Pearl Harbor, ang Pilipinas naman ang pinuntirya ng mga Hapon. December eight, alas tres ng madaling araw, niradyo sa Pilipinas ang balita ng nangyari sa Hawaii. Pero ang misteryo ay kung bakit hindi raw agad kumilos ang namumuno sa U S Forces dito noon, si General Douglas MacArthur, kahit siyam na oras na ang nakalipas mula nang mabalitaan niyang tungkol sa Pearl Harbor. Ang unang pinuntirya ng mga Hapon ay ang mga airbase ng Amerikano sa Cavite, tas Clark at Subic. Nakalatag sa mga ito ang pinakamagagandang eroplano ng U S Air Force sa mga panahong iyon. Pero wala ring silbi ang mga ito dahil sunod-sunod na binomba ng mga Hapon, kaya baldado ang mga pang-resback ng U S. December twenty-two, bumuhos ang mahigit forty thousand na sundalong Hapon sa Lingayen Gulf at matapos ang ilang buwan, umatras ang mga sundalong Kano at Pinoy pa Corregidor sa Bataan at doon na nagsimula ang lampas tatlong taon ng pananakop ng mga Hapon sa Pilipinas. At yan ang headlines noon, history ngayon, may replay ang tadhana dahil bilog ang balita. Happy weekend sa inyo, Pops J and Angela.
Yun. Maraming salamat sa iyo, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.